Alright, mga amigo, so balikan natin ang nakaraan, mga amigo, noong nag-dry dock ang aming barko dito sa Grand Bahamas Shipyard. So as you can see, mga amigo, ang ating barko ay nakapasok na sa floating dock ng Grand Bahamas. So kanina, mga amigo, ang level ng tubig is nasa 8 meters. So ngayon is nasa 4 meters na, mga amigo. So malapit na. Habang nagbabawas pa lang ng tubig, mga amigo, ang mga shore facility is abala rin mag-install ng shoreline, mga amigo, dahil mamaya pag para na makina is ipasa na ang from ship supply to shore connection, mga amigo.
Good afternoon, everyone. So we are here in Grand Bahamas Shipyard. So mag-dry dock kami. Ngayon, antayin namin yung shore connection ng barko. Ayan o. Para makapag-blackout na kami sa aming makina.
So ayan, mga amigo, as you can see, nagsimula na sila mag-install sa kanilang shore connection, mga amigo, dito sa ating breaker, mga amigo. Ayan, mga amigo. This was happen, mga amigo, on February this year, mga amigo, dyan sa Bahamas Shipyard. Alright. So ayan, mga amigo, nakalatag na ang kanilang shore wire at ready na ikabit dito sa ating breaker upang magkaroon tayo ng shore connection mamaya pag mag-blackout na tayo sa ating makina before mawala ang tubig dito sa ating floating dock.
We test the one. Linyada kung okay ba, hindi ba nakabaliktad.
Pag nagpalit ng pag ano yan, doon na ako magpapalit ng facing.
Ah, okay.
Pag baliktad ang rotation.
Alright.
Kasi rito may cover pa.
Ah.
At nang makabit na ang wire, mga amigo, sa shore connection dito sa ating breaker, mga amigo, ay saka pa tayo magpaandar ng ating emergency generator.
So dito rin sa ano niya, panel niya. Ay, naka-local para hindi siya umandar ng automatic kasi naka-shore connection tayo ngayon. Inform din yung bridge para mapara yung mga kailangan ipara, yung mga non-essential na mga machineries or equipment sa barko dapat natin ipara.
Ayan, mga amigo, so ready ng aming emergency generator, mga amigo, habang ang crew ng Bahamas Shipyard, mga amigo, ay busy rin nag-secure sa kanilang wire, mga amigo. Ayan. Okay na ang tatlong facing natin, mga amigo, nakakabit na dito sa ating breaker. So we are waiting sa kanilang abiso, mga amigo, kung pwede na bang magpaandar sa aming emergency generator.
Okay, ilaw to.
Check ko lang ah.
Pero kung ano, wrong, mag-ilaw dito pula. So dapat naka-green tayo.
Ayan, mga amigo, so tumawag na ang isa sa personnel sa Bahamas Shipyard upang matesting ang kanilang shore wire kung wala bang baliktad or hindi ba baliktad ang kanilang pagkabit, mga amigo. So as you can see, mga amigo, naka phase connect. So it means, mga amigo, okay, naka-green siya.
Voltahe, 450, 440. Ito. Mga ano, 460. Abot 460 oh. Voltahe oh. Ayan. Ano, kilowatt hour. Bagong connection. Bagong connect sa shore. So ayan, pinano nila.
Yung breaker.
Chief engineer, pasok.
Okay. On na, sir.
I-on ko dito yung breaker. Naka-off pa naman dyan yung shore power, di ba?
No, naka-off pa rito.
Okay, dyan na tayo mag-on. Dyan na tayo mag-on.
Dito na, para ready na rin dito sa generator.
Okay, on the breaker.
Teka, tama na, bababa kami.
Shore power na dito, may
MCB.
Okay, bababa kami.
Ikaw doon, Lek.
Ah.
Ano dito, Lek.
Alright, dapat manual.
I-manual mo yan siya, tapos stop.
So dapat naka-manual ang generator.
Hindi ko magsabi sa'yo.
Ha?
Ano sabi sa'yo?
Pwede na tayo.
I-manual mo.
Manual na. Stop, enter natin.
I-manual mo. Ano, manual kayo?
Ah.
Hindi, isa ba yung doon?
Sige.
Sige, Sige,
Oh, stop.
Stop, enter.
Stop.
Okay, stop generator. So, blackout.
Flashlight, flashlight dyan.
So, proceed tayo sa ano.
Flashlight, flashlight.
Ito, flashlight. So, proceed tayo sa shore connection. Ayan. So, shore connection na. On. Shore MCCB close. Naka-connect na yung ano, shore connection.
Bakit?
So, ayan.
Ayun, ang ano natin, yung sa aircon. Yan na doon, alam niyo na doon sa hydraulic. Yan
Yung kwan mo na, yung kwan.